Ngayon, ilalagay natin kay Kai Sotto.
Mhm.
Okay, well, ang mga talakers, mga medyo nagandahan tayo, pero isang laro pa lang ito. Di ba?
Correct, correct.
And, and the positive, kaya niya pa lang ganito. Okay?
Yes, oo.
So, ang challenge kay, kay Kai, if he will continue, okay, to be this kind of player sa mga upcoming games niya, whether tong yung FIBA qualifiers or pagbalik niya sa sa ba siya?
Oo.
Sa Japan ba ngayon? Sa ba siya naglalaro?
Japan.
Sa Japan. At ma, ma ano to, ma-maintain niya rito. Ah, is going to be a force to reckon, a force to reckon with. Mapapansin at mapapansin niya. At uh, hmm. yan ang kagandahan pare sa player eh. Di ba? Alam mo pare tayo, minsan uh, napupunta ka sa isang team na meron kang inabutan na ginagamit, di ba?
Oo. Oo.
Eh minsan ina- ang hinihintay mo lang, mabigyan lang ako ng break.
Break, break.
Di ba? Ako yun ang naging mentality ko.
Yun, oh, break.
Pag binigyan ako ng break, nabigyan ako, tuloy-tuloy na.
Yung window of opportunity na yun lang inaantay niya, eh, ah.
Yes, oo, eh, yes, ito, nabigyan siya ng break, eto, at maganda ano niya, ituloy-tuloy mo na kay.
Ayun na yun, eto na yun. Ayun na, yun na sa tuloy-tuloy na yan, oo.
Okay? Ngayon, ang pero wag ho natin munang ano ha, <laughs> wag ho muna natin <laughs> pilitin muna yung N B A.
Oh. Oh. <laughs> Ayan na naman, ayan na naman yung crucial, eh.
Pero, pero, okay, at the rate he's going sa first game, no?
Oo. Oo. Going. Oo.
Pwede naman eh. Okay?
Pwede, pwede pa agree ako diyan pare.
Pwede naman. Uh, pwede naman. So, kailangan lang uh, balik siya, ba, after doon, i-assess niya yung sarili niya.
Mhm.
Ito yung mga magaganda kong ginawa. Kailangan na ituloy. Ano pa ba ang kailangan ko pang i-improve?
Improve.
Okay, may nag-comment about yung palaki yung katawan. Baka pwede.
Oo, oh.
Naalala mo pare si si Wemby, nakapayat-payat.
Mm.
Wembanyama po ng uh, San Antonio Spurs.
Oo, oo, San Antonio.
Eh ngayon ho, nag-gain na ng weight, nag-gain na ng muscle.
Oh, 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 Holmgren sila.
So talagang kailangan na kailangan kasi kung ang pinag-uusapan ho natin ay N B A.
Mhm.
And uh, kasi yun, doon sa, doon sa Japan, ilang N B A lang yung kakila- ang kalaban mo, di ba? Iba local players, di ba?
Oo.
Iba, iba naman mga Asian imports. Eh dito pag sinabi mong sa N B A, the best of the best sa buong mundo, di ba?
Oo. Mhm, mhm, yes.
Lahat-lahat, European players, American players, ah, di ba?
Oo.
Asian players, nandun. So, buong, lahat po ng magagaling nandun. So, yun ang kinakailangan niyang uh, paghandaan, okay? Uh, magpalakas ng katawan, okay? Nakita ko pare yung tumatakbo siya, pinasahan siya ni Brownlee.
Oh, rim run, ayos ang daming beses, ilan?
Okay yun. Okay. Ang, da- ang daming beses. So, anong ibig sabihin nun?
Hmm.
Nag-i-improve talaga siya.
Ah.
Ngayon, kaya ba niya ng the whole, ano yan, pagpapasok siya, yun ang, mag, yun ang, yun ang magiging tingin sa kanya, Kai Sotto, quick on the break.
Ah, ah. Oo.
Dapat yun, yun. Hindi yung pwedeng padire-dilehin siya ron.
Mm.
Kung tumatakbo siya, takbo ng takbo. Pare, Karl Malone, six ten. Pag defensive rebound, di ba?
Tumatakbo, hmm, takbo, sprint.
Stockton tumalon.
Mhm.
<laughs> Di ba?
<laughs> Oh, tumatakbo.
Pa- parang gano'n nangyayari. Hindi nawawala kay Karl Malone yun.
Karl Malone.
So, dapat ma-establish niya yung sarili niya na kung tumatakbo siya, Stick to it. Sige, takbo ka, yun. Dag- Dagdag siya. Ma- mapag na-scout ka pa, tumatakbo seven three to.
Oo, oo.
Okay to. Diba?
Another ano yun, weapon yun, weapon.
Tapos, may, weapon yun. Meron siyang soft touch sa, ano.
Touch. Ang ganda, itinira niya sa pag-post.
Ah, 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 maganda, maganda.
Ah, oo, eighteen footer yun.
May, may, may soft touch siya. Kaya lang, sinasabi ko lang, pare, ah, ah, ini-scout ka rin naman ng kalaban eh. Uh, why, kung ako kalaban nun, uh, don't give him that, ano, yung mga floater, no?
Oo.
Dikitan mo, tingnan mo.
Oo, oo.
Dikitan mo kagad pag, di ba, pag recover, dikit ka agad.
Hmm.
Tingnan natin kung ano gagawin niya, kung magaling siya sa mga sa footwork niya, okay, okay sa katawan niya.
Oo, oo. Oo. Yeah, oo.